Igol, tanggalin mo pa yun ah. Okay, turuan kita para ma matuto ka. So tinatanggal po namin yung mga speaker na Yamaha na na, na luma na. Palitan na, papalitan yung laman. Ngayon, napag-utusan ko si Dagul, matanggalin na para si na, niluma na ng panahon to. Pero quality pa naman ng tunog. Kaso ang ilalagay, upgrade lang. Tanggalin mo lahat, Dagol, pati yung sa mga gilid. So sa lahat po ng mga gusto mag-arkila ng sound system, uh, mag-P M lang po kayo. Warren Lights and Sounds, Mang Kanor. Meron po akong small sound system na pinagkukuhanan ng kita kahit papano. Eh man, niluma na oh, marumi na oh. So kailangan ng palitan yung laman. Kasi luma na ho ito eh. Yung mga naunang speaker pa to, Yamaha. Pero yung tunog nito maganda pa, kaso ang ipapalit nila, mas maganda yung quality na ano, speaker. Ano masasabi mo, bata, dahil isa ka sa mga gumagawa ng speaker?
Magaling.
Magaling. Kaya mo yung mga ano. Yan si Bat Boy Dagul oh. Si mo yung mala. So ito pinaayos sa amin dahil niluma na ng panahon. Ito yung dating nakalagay yan. Ngayon ito yung lalagay. Diecast.